So mga KaMandaragat, ito yung huli natin sa Dideb. Grabe. Malabo yung dagat pero nakahuli pa rin tayo ng barakuda at saka snapper. Yan.
Mama, mama,
Ang dami nito mga KaMandaragat, oh. Oh, laki oh. Mga nasa siguro higit 10 piraso. Lalaki mga KaMandaragat, oh. Pagkita natin. Oh, apat, pangwalong piraso. Oh. Ano naman, oh. Dapat tayong anim. Oh, bali 14 pieces tanan. Grabe. Daming harvest yung ano, barakuda. Ayun. Meron tayo ditong tatlong snapper. Snapper. At saka isang samaral. Ito naman, pang tinula. Yun, salamat sa Diyos, sa grasya. Shout out sa lahat ng Pinamungajan Spearo. Dive safe mga master.